Oo guys, update guys.
Yan, fountain na ako.
Yung mga bata ko sa comshop, ah, ano, lahat sila rito nagba-Blox Fruit. Tapos ito na tol, one thousand five hundred na, third C na. Ito, pasimula pa lang.
Ito na.
Ito, second C. Second C, okay, di pa nakakapa-awake. Tapos itong bata ko, five hundred na, bumalik na, nahack yung account niya, bumalik.
Bumalik na.
So, magsa-second C na rin yan.
Yan.
Pa-second C na to, six hundred, sa fountain na, parehas.
Fountain.
Tapos ito naman, kasi malapit na rin to mag second C, three hundred na.
Hindi pa nga, hindi ko makita.
Ito six hundred na, pa second C na.
Ah, saan?
Tapos ito naman, one five. Ang ginagawa niya sa first C.
Wala.
Second seat. Ano to, nagre-raid
So, ase, na, na siya nang, nag-help ng ano sa mga kakampi. Ah, nag-raid. Nag-raid sila, nag-raid. Okay, nag-ipon sila ng fragment. Ito, naka-kitsune.
Bye-bye! I will miss you.
Ito, naka-light.
Wait, wait.
Naka-light. Light raid sila.
Nine, nine.
Tapos ito naman, seven hundred na rin.
Sige, wait lang. Paano ba? Ito. Tanda mo, ito.
So, konti-konti na lumalakas yung mga bata ko sa com shop. Malapit na.
Ah, ito.
Let's go. Comment nyo kung ano mga malulupit nyong fruits. Let's go!